Hello guys, magandang hapon. Tinawagan pa ako ng kaibigan ko na may bigay daw sa akin na inakay kasi nagputol sila doon ng kawayan.
Sana all.
Hindi daw nila inaasahan na may pugad ng ano, ibon. Yan po, dalawang inakay.
Ito po. Para sa iyo yan, para mabuhay mo yan.
Wow.
Yan.
Sana mabuhay sa'yo at magdami.
Yan ito guys oh. Ito po yung ibon na ano guys, yung emerald dove.
Emerald Dove.
Yung kilala sa atin na manatad.
Oh, manatad ang tawag dito sa amin sa English, Emerald Dove.
Yan. Yan.
Binigay ko po sa kanya guys para maalagaan niya dahil wala po akong time para mag-alaga sa kanila.
Yan. Tamang-tama guys, yung alaga ko doon, may inakay na rin. Isabay ko lang ito pag handfeed. Tapos guys, pakiyakap na lang po sa kanya guys. Isa din po siyang hold upper. Ay, <laughs> vlogger pala.
Vlogger.
<laughs> Sorry, sorry.
Vlogger, vlogger.
Legit, legit, legit po yan na respacker.
Pakiyakap.
Yan.
Pakiyakap guys. Salamat, salamat.
Eh, flex ko na lang mamaya yung ano niya, yung account niya. Okay guys. Yan oh.
Maraming salamat po sa magyakap po sa akin. Thank you. Maraming maraming salamat po. God bless.
Update ko po rin yung ano, yung alaga ko doon. Tara, let's go. Guys, dito na po ako sa inakay ng aking alaga. Ito, mag-isa lang po siya. Umalis yung nanay niya pag akyat ko. Nung nakarang araw, dalawa po ito. Iwan ko anong nangyari, bakit siya na lang mag-isa. Yan o. Hindi ko sana ito i-handfeed, pero binigyan man ako ng dalawang inakay. Kaya i-handfeed ko na rin ito para masabay doon sa ano, para magkakilala sila paglaki. Sabay-sabay silang lumipad. Yan. Ang cute niya. Guys, ito na po yung inakay na manatad oh. Alam nyo ba na isa ito sa pinakamalakas na lumipad na ibon? Ito na po yung bagong i-handfeed natin, oh, itong tatlo. Tawagin muna natin yung mga alaga natin para pakainin. Ito na. Ito na. Ito na. Ito sa harapan.
Lagay muna natin dito sa gilid yung manatad. Parang takot sila sa manatad. <laughs> Hindi pa kasi nila nakilala. Nandun pa yung dalawa guys oh. Guys, munting kahilingan. Pakishare naman ang video ito. At doon po sa hindi pa nakapalo, pakipalo naman po para updated kayo sa bago nating mga alaga. God bless you all. Takot sila sa manatad guys. <laughs> Pero hindi magtagal, makilala din yan nila.